Orasyon para sa kaligtasan ng kaluluwa ng yumao. O Diyos na mapagmahal at mahabagin, iniaangat ko sa iyo ang kaluluwa ng yumao. Linisin mo siya sa lahat ng kasalanan at pagkukulang at tanggapin sa iyong walang hanggang kaharian. Ipagkaloob mo ang liwanag na walang hanggan at kapayapaang hindi magwawakas. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa litrato ng yumao. Sator Arepo Tenet Opera Rotas, Deum Les Tronem Crucem, Deum Les Tronem Crucem, Deum Les Tronem Crucem. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa maligtas ng kaluluwa ng yumao. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.